Misconceptions, uh, falsehoods, and general denial.
Ito ang laman ng answer ad cautelam ni impeached Vice President Sara Duterte ayon sa House prosecutors na itinuring itong, quote, scrap of paper. Nagsumite ng tugon sa answer ad cautelam ang House Prosecution Team sa impeachment court Biyernes ng hapon. At dito nakasaad na maraming misleading at hindi totoong pahayag si Duterte sa kanyang tugon sa mga akusasyon. Sabi ni House Impeachment Spokesperson Antonio Bucoy, isa rito ay ang pahayag ni Duterte na walang articles of impeachment na dapat sagutin dahil ibinalik ito ng impeachment court sa Kamara. Paliwanag ni Bucoy, ipinagpaliban ng Kamara na tanggapin ang impeachment articles habang hindi pa nalilinawan ang mga prosecutor. Dagdag niya, kalakip ng hinaing summons kay Duterte ay ang impeachment articles.
Nag-issue ng order ang uh, ang uh, impeachment court na they are not dismissing or terminating the proceedings. So, buhay na buhay ang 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 articles of impeachment.
Isa pang pinabulaanan ni Bucoy ay ang paglabag ng Kamara sa one-year bar rule. Sa konstitusyon, dapat isang impeachment proceeding lang ang gawin sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Giit ni Duterte, may paglabag sa one-year bar rule dahil may tatlong naunang reklamo bago ang ikaapat na pinirmahan ng higit sa two-thirds ng Kamara at ipinasa sa Senado. Paliwanag ni Bucoy,
Yung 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 uh, sinasabi niya na complaint, wala ho sa saligang batas yan. Ang sinasabi ng saligang batas, impeachment proceedings. Naging epektibo na yung one-year bar rule because of the the fourth impeachment complaint.
sa paratang ng Bise-Presidente na hindi siya binigyan ng due process, depensa ni Bucoy, inipon muna ni House Secretary General Reginald Velasco ang mga impeachment complaint.
Sinabi ng ng Supreme Court na maaaring buuin muna lahat ng article, lahat ng complaint bago i-transmit o i-refer sa Speaker of the House. Ang iniiwasan ho, ayon sa Supreme Court, eh merong isa yung mauunang mag-file na flimsy o walang walang kabuluhan just to bar other legitimate impeachment complaints.
Sinabi rin ni Bucoy, hindi diretsahang sinagot ng Bise-Presidente ang mga akusasyon laban sa kanya.
Dapat kasi pag i-deny mo, sasabihin mo kung bakit. Sinabi mo ganito, hindi totoo yan sapagkat. Okay? Wala siya nun sapagkat. Ngayon ho, sa batas, ang general denial is considered an admission.
Kabilang aniya sa hindi itinanggi ni Duterte ay ang paggasta ng malaking halaga ng confidential fund sa maikling panahon, paggamit ng pekeng pangalan sa mga resibo at tangkang supilin ang paglabas ng mga dokumento. Para sa prosecutors, ang strategy ng kampo ni Duterte ay madismiss ang kaso at iwasan ang paglilitis. Kaya ang hiling nila, ituloy ang paglilitis, i-convict si Duterte, alisin siya sa pwesto at i-disqualify sa anumang pwesto sa gobyerno habang buhay. Kung i-dismiss ng impeachment court ang kaso ng walang paglilitis, kinukonsidera ng prosecutors na dumulog sa Korte Suprema.
I'm Brian Ponce Pacpaco, your moderator. Uh, today, uh, let us recognize first our House prosecutors.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.